Bearing type natin mga idol. Hmm. Lalagyan natin siya ng dagdag tibay para hindi, ayan o, kabilaan niya mga idol. Oh. Bearing type. Lagyan natin siya ng dagdag tibay mga idol para lalong tumibay. So, lagyan siya natin ito. Wala na mga idol, oh, konti na lang. Mga idol, umpisa na natin maglagay para lalong tumibay. Para yung makabili sa atin, hindi tayo mapahiya. Magbibilang sila ng dekada nito bago nila matinag to. Yung bearing type natin. Dekada mga idol, bibilangin ito. Huwag na mabali. Kaya kalawangin. Pero kung kalawangin, may paraan yan. P M nyo lang si Empleo mga idol. Kailangan natin ito mga idol patibayin lalo. Dahil dito nakasalalay ang buhay ng motor mga idol. Pag walang varnish mga idol siya, madali siyang uminit. Kaya yung mga nabibiling motor mga idol na bago ngayon, madali siyang uminit. Wala kasing varnish. Ito mga idol, nagdagdag tibay ito. Nagdagdag resistensya ng motor. Sa lalay sa pagbalik mga idol. Mahirap na. Ayan. Walang mga idol. Ating titignan. So, Ito mga idol. Tornilyo na natin.
So na lang kanak ko.
Okay na mga idol. Oh, tingnan natin. Aus, napakalambot mga idol. Pang for life na motor.
Nagayon na si Tupay, di ko kumukuha.
Hindi basta-basta masira mga idol. Hmm?
Diyan mo.
Ha? Yun lang mga idol, no?